Puro babae kasama mo, tapos ngayon gipit ka.
Ito kasi isang rare na sapatos ko.
Rare. Personal mo tong sapatos.
Personal ko yan.
Mm.
At bigay pa sa akin ni Cherry White yan.
Sure ka?
Yeah, actually, yan yung alaala na lang na naiwan sa akin ni Cherry White. Pakita mo.
Ah! Confirm. Sa'yo nga, amoy tuta.
<laughs>
Magkano offer nyo?
two point five.
two point five five.
two point five million. two million five hundred thousand.
Hundred thousand.
Tara, sama mo ako.
Uy, Gar, anong dala mo?
Huwag mo nang tignan. Gipit nga tayo ngayon.
Eh,
Tamo, napuputol yung gala-gala natin. Kailangan natin ng budget.
kilala ko yan kung kanino yan eh.
Oo nga, huwag mo.
Ay, bahala ka ha.
Tara, sama mo lang ako.
Sigurado na ba?
Oo.
Hindi na magbabago isip mo.
Medyo nalulungkot ako pero kailangan eh.
Kaya nga, eh, paano niya? Baka magalit.
Naiintindihan na siguro niya ako nito.
O sige na, tara, kailangan na, kailangan mo na eh.
Ay, good afternoon po.
Good afternoon.
Nandiyan po si Sir ano?
Oh.
Sir Katagumpay.
Di nga, mga... Ano ba kayo? Pag hindi, ano, huwag na lang anuhin yan.
So, parang ano, parang galit eh, parang galit.
Tingnan kunin na. Sino yan?
Parang, ay, ay, ay.
Parang galit eh.
Boss!
Ah, hello po.
Bossing!
Hello.
Boss!
Sige, wait lang, wait lang. May ano lang.
Ikaw.
Tingnan mo, parang galit.
Wait, may... Hello, hello?
Ah, oo, walang signal.
Parang galit.
Wait.
Ano nga eh, parang galit.
May exotic lang, wait, wait.
Parang galit.
Yeah. Uh,
Bossing! Long time no see! Kamusta ang buhay-buhay?
Hi!
okay lang, anong kailangan natin?
Hmm.
Pa-feeling close tayo ah, sa, sa ano natin ah. Anong ano natin? Anong ano natin dyan?
Yan na nga eh.
Hindi.
Anong...
Sinasabi ko eh.
Katagumpay kasi medyo nagipit ako talaga ngayon.
Sinasabi ko eh. Nakikita ka sa internet eh, puro babae kasama mo, tapos ngayon gipit ka.
Sinasabi ko sa'yo.
Talaga medyo masakit.
Ano yan? Anong gagawin? Lilinisin? Ah, ano? Ano? Sabihin na para hindi na tayo nagtatagal dito. Ang dami pa namin ginagawa, oh. May dildil pa kami rito, oh.
Yan sinasabi ko sa'yo, sungit eh.
Hindi.
Nakakatakot eh.
Okay lang yan.
Ano yan? Ano yan?
Ah, ito kasi isang rare na sapatos ko.
Rare?
Alam mo naman, alam ko naman na gusto mo yung mahilig ka sa mga rare. <laughs>
Rare. Duda ako dyan sa rare, ah. Kasi mahilig... Ah, sa bagay, mahilig ka mag-collect.
Ah, nagko-collect din naman ako.
Marami. Kaya lang, iba yung collect na alam ko sa'yo eh. Babae yung kinukolek mo eh. Pero dito medyo duda ako eh. Pero sige, tingnan natin. Bigyan natin ng pagkakataon yan. Bigyan natin ng pagkakataon yan.
<laughs> Oo.
Ah, sige, sige.
Segundo ka naman.
Na. Oo na nga, eh, ito na nga.
Ito kasi, um, actually, bigay pa sa akin to ni, regalo sa akin to ni
Cherry White, Cherry
Nino?
Cherry White.
White, Cherry White.
Cherry...
Ako na lang.
Oh.
Sabi mo, segundahan kita. Ayan, bigay ni Cherry White.
Cherry White.
Oh.
Actually, kausap ko siya kanina.
Ah.
Nahanap ka. Eh, nagkataon, nandito ka nga. May problema ba kayong dalawa o...
Sabi ko sa'yo eh.
Ano kasi, nagka-problema kami kasi gala nga ako ng gala, di ba?
Na ano kita dyan eh. Bahala ka ha.
Patay tayo dyan.
Eh, ito nga ngayon, tumirik yung sasakyan namin ni Boss Ben.
Nagsama ka pa ng maganda para hindi... O, sige.
Yun na nga. Eh kasi kailangan na talaga ni PAKBOI. Actually, ayoko din naman.
Eh, bebe, be, bebenta na, benta ko na lang sa'yo muna to.
Kaya lang, ah, wala na kaming choice.
Benta ko.
Ayan.
Ala, kasi alam ko,
Eh, teka lang. Ano bang history niyan? Ano ba yan?
alam mo ang history nito, Evo Fest na gamit ko to.
Fresh from Ibopest.
Tama, tama. Yes.
Saan Ibopes yan? Saan Ibopes yan? Maraming Ibopes.
Sa Makati, Circuit.
Makati Ibo.
Ito lang last.
Okay, okay.
Mm.
Yung kumanta ka ng, kaya ko na to solo.
Ah, solo. Oh, sa Makati, sa Makati, sa Makati.
Ah, di ba? Alam na alam ko yun.
Oh, sige, sige.
Alam ko yun eh.
Tingnan natin. Tingnan natin yan. Suma total, ibebenta.
Bebenta ko.
Gipit nga. Sige, personal mo tong sapatos.
Personal ko yan. At bigay pa sa akin ni Cherry White yan.
Sure ka?
Yeah, actually, yan yung alaala na lang na naiwan sa akin ni Cherry White eh.
Sa'yo to ah. Boss Big, sa kanya to ah.
Oh, akin yan, akin yan, akin yan.
Sa kanya, sa kanya yan, sa kanya yan.
Sige, check ko. Check ko muna.
Oh, sige. Para makita mo.
Ah! Confirm, sa'yo nga, amoy tuta.
<laughs> Hindi ka nalugi dyan, Jay.
Ba't ganon?
Amoy pa lang, tuta na.
Parang kailangan natin ng cleaning muna. Huwag mo nang buksan.
Ano mo na? Spray mo na, pang spray. Maho nito. Naliligo ka ba?
Ba't birthday ko ba?
Tuwing birthday ka lang naliligo?
Ba, syempre.
Kaya pala, ipabango muna nito.
Ba't?
Paano mo? Baka meron kayo panlinis, di ba? Naglilinis kayo?
Confirm.
Baka kayo, baka naman kayong ano, yan yung trademark na talagang kay PAKBOI yan.
Sa ilong?
Siya ang gumagamit.
O, sige na, sige na. Tiisin na lang.
Ayan, medyo nawala.
Oh.
Medyo bumango na.
Jordan, ano yan? Anong Nike, ano yan?
Ano yan? Air Force Jordan.
Airport Jordan? <laughs> Airport Jordan? Ano to? Anong nabili?
Uy, ayusin mo naman. Ayusin mo yung sagot.
Ha?
Paano natin mabibenta?
Pag binili to, ganito na yung amoy o...
Oo, di ka nalugi dyan. Tanga, box pa lang, amoy tuta na eh.
Hindi, pwede naman, di ba pwede naman linisin dito yan? Naglilinis kayo ng sapatos?
Eh, oo, pero yung ganitong amoy tuta na, hindi na to kaya ng mga staff ko.
Ha? Ay, gawan ng paraan yan.
I-disinfect muna yan pag ganyan.
Pagka ganyan, gawan nyo ng paraan. Ibibenta na nga eh.
Amoy tuta! Oh, sige. Oh, magkano yan? Ano, magkano yan? Magkano? Magkano offer mo dyan?
Da dahil, dahil ako naman may gamit nito.
Kailangan, hindi.
Sabihin mo na lang presyo natin.
Murang-mura na lang, Jay.
Ah, mura, mura na lang.
Parang, parang si Boss Toyo to, tsaka asawa niya, nagbubulungan pa. Maga...
Mura.
Sabihin mo two point five.
Huwag naman masyadong mahal.
Kaya yan, Jay.
two point five five.
Dali na.
two point five million? Ano yan?
Kaya mo na yun.
Ano ba yan? Wala.
Rare yan. Tsaka alam mo ba, nandyan yung pagsasama nila ni Cherry White.
Walang...
Oo. Saka, saka mahal na mahal ko.
Tsaka maawa ka na, natirikan nga kami ng sasakyan eh.
Mahal na mahal. Mahal na mahal ko tong sapatos na to.
Hindi, hindi ko kaya ng two point five yan. Ah. Alam ba ni Cherry White na ganyan amoy niyan?
Ha?
Baka itanggi niya yan pag naamoy niya yan.
Hindi niya tatanggihan. Alam niya yung...
Baka akala ng mga viewers ko, nag...
Ganyan ko kamahal siya sa...
Nagsisinungaling ako. Pialing amoy mo.
Ano ma? Amoy mo, amoy mo. <laughs>
Ayaw ko!
Amoy mo.
Ayaw ko!
<laughs>
Ayaw ko!
Ah, amoyin lang eh.
Hindi, ganito na lang.
Ayaw ko!
Ah.
Toss coin tayo.
Hindi, magkano muna ano mo? Baka matatawad ka.
Hindi! Baka tatawad ka pa.
Sige, ah, ano naman yan eh. Pwede ko namang, ay ano na yan eh. Tawag niya to. Um, unconditional, uh, na, un unconditional yan eh.
Negotiable. <laughs> Unconditional.
Hindi ko siya... Eh!
Tingnan mo, nilalangaw.
Ay, ano yan?
Nilalangaw, Gar!
<laughs> Nilalangaw siya.
Yung seryoso nilalangaw.
Nilalangaw.
Ano?
Ano?
Toss coin tayo.
Ah.
Magkano offer nyo?
two point five five.
two point five.
two point five million.
two point five na lang.
Oh, five hundred. Sayang yung five hundred.
two point five million.
Panggas.
O sige, five hundred mangga.
two point five.
Tapos wala mo pang pirma.
Pirma lang pala. Madali nang pumirma dyan.
Mamaya pirma mo.
Oh, pirma.
Mm.
Toss coin tayo.
Oh.
Bibilin ko yan ng two point five million.
Mm. Hindi, may five pa. two point five five.
two point five, five hundred pa?
two point five.
<laughs> Pang gasolina?
Panggasolina namin.
O sige, pag nanalo ka sa toss coin, two
Panggasolina.
Hindi pa kasi kami.
point five
Oh, two point five five.
O, two point five.
Two.
tsaka two five.
Oh, mag ay, two five pang full tank na.
Pag nanalo ko, bibilin ko yan ng two five.
Oh.
two five?
Pag na walang bibili niya ng two point five million!
Ano ka ba?
Ba yun?
Ako gumamit yan, Jay.
two five lang.
Ilagay mo to sa labas, walang kukuha nito eh.
Hindi, may amoy yan ni Cherry White eh. Tsaka amoy ni PAKBOI yan.
Ano ka ba? Galing pang Hong Kong yan.
two point five million, amoy tuta, PAKBOI. Tapos wala mo pang pirma, paano ko mabebenta sa store yan?
Ito naman.
Madali lang yung pirma yan.
Madali na ang pirmahan yan.
Pwede ko yung pirmahan yan kagad eh. Kung...
Sige, three five. two point five, three five.
Saan ko muna kasi three five?
Payag na, payag ka na PAKBOI. three five.
two point five na usapan.
Pero pag kami ang nanalo sa Toscoin, kulang pa lang five hundred.
two point five million, bibili ko.
two, five.
Cash, two point five, five hundred, cash.
No.
O ano?
Ito. four five.
Hindi ko kaya ng four five yan, boss babe. Kaya titignan mo itsura niyan.
Hindi, ganito na lang. Total, toss coin naman. Malay mo, manalo tayo two point five.
<laughs> Oh, sige, payag na ako.
Galingan mo.
Oh, sige. <laughs>
Sige.
Basta pag kami nanalo ah.
Oh, tas coin. Ha?
Pag kami nanalo ah.
two point five cash.
two point five five ah.
two point five
two point five.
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 two million five hundred thousand five hundred pesos.
five hundred. Ang gulo mo! two point five million five hundred lang.
Bakit? Oh, two point five million.
Tsaka three five. three five ba? two five? three five.
three five, three five last, three five.
Oh. Ano?
Oh, sige.
Call?
Call.
Call. Boss babe, call?
Call.
Oh, game.
Okay. Deal, deal, deal.
Oh. Ayan. Check in na yan, ha?
Oo, oh, check eh.
Game.
Hmm.
Handa na?
Handa na.
Oo.
Wala nang bawian to, ha?
Dudas ka siya.
Good as yan.
Oh, sige,
Oo, oh, sige ah.
Oh.
sige, sige.
Teka lang.
Tsaka mag-jet ka.
Teka lang.
Yan na!
Ayan na. Ayan na.
Ano pipiliin natin?
Ha?
Ano pipiliin natin?
Hindi naman ako maka...
Hindi, ikaw na. Magaling ka dyan eh.
Teka lang, eh.
Hindi, lagi nilang sinasabi, Gar. Exotic ka eh. Diba?
Oh.
Wag na ibon.
Okay. Oh, sabi na, exotic ako eh.
Tao na lang, tao. Oo, oo, oo.
Oh, di... I, tao!
Dali, dali.
Tao yan!
Ano?
Tao!
Tao!
Tao.
Tao, tao. Tao, tao.
Uy, teka lang, nakita ko.
Uy, teka lang, parang ano ah. Tingin, tingin.
<laughs>
Oh, oh, oh.
Paano mabebenta to?
Tao yan! Tao yan!
Ah, wala, walang bawian. It's a
Wala
Gawa mo na!
deal.
ba take two?
Wala, wala.
Gawa mo na, take two! Gawa mo na!
Gawa na, sulat.
Two.
Pangalan ni PAKBOI, lagay mo.
Walang labis, walang kulang ha. two point five five.
Five.
Ha! Ha!
Nalungkot siya bigla.
Pagawa lang na sirang...
Malungkot ka, malungkot ka.
Nalungkot tayo. Kailangan na namin ng pera kasi.
Hindi, no.
Anong pangalan niya? Anong pangalan mo?
Naubusan kasi kami.
Anong real name mo?
Jose!
Ano, Jose?
Totoo yan ha, totoo yan.
Jason.
Jose?
Oh, Jason.
Jason.
Jason?
Oh. Dionisio.
Paano yung Dionisio?
D I O N I S I O.
Patay.
Ayan.
Magkano?
two point five five.
Okay natin.
two million
two million.
two.
five fifty.
two million.
five five hundred thousand.
Paano ba yung two million? two point, ganyan, ganyan.
Hmm. Tas
Tatlo pa, dalawa.
Hindi, five hundred.
five
two,
five hundred.
hundred.
o, two million na lang. two point five na lang.
two point five, two point
two point five na lang.
Bakal kanina
Tumawad pa.
two point five na lang.
eh!
Wala na, nasulat na eh.
Tumaw Tumawad pa.
Tumawad pa eh.
Parang lugi ka pa.
Sige na, sige na, sige na!
Wala na, nasulat na eh.
Hayaan mo na, kailangan
Ah, sige, kaya mo
Oh,
natin, kailangan
na.
two, two million, two million, five hundred thousand.
namin ng pera eh. hundred thousand. Thousand.
Only. May pirma.
Ang galing!
Malungkot tayo, malungkot.
Ay!
Malungkot ka pa!
Naiiyak ako.
Naiyak kami.
Magkaka- Magkakaroon na ng gasolina.
Malungkot ka pa!
Sa'yo na yan, oh. Mm.
May pang, may pampultang na tayo.
Ilagay mo. Thank you po!
Ay! Thank you, thank you.
Boss, thank you!
Bossy!
Bossing! Thank you, Bossing!
Thank you! Thank you, Bossy!
Bye-bye!
Hindi ka ba lugi doon?
Anong dilog eh? two point five yun. Eh, amoy tuta to. Lagay mo yan sa labas, walang kukuha niyan eh.
Ay, teka. <laughs> Pirma ko na para hindi ka naman lugi. Di ba? Sabihin mo, lugi ka. Mm.
Ay, yan.
Mm. <laughs>
<laughs> Bye-bye!
Kabila pa.
Ang gabi na eh.
Ay, kabila pa, kabila pa.
Ah, kabila pa? Oh, sure. Maliit na bagay.
PAKBOI ko. May heart pa.
May bibili kaya niyan?
Hmm, problema mo yan.